Yes! Good morning, good morning. Ano, malamig yung mga umaga. Alas 7 na mahigit, wala nang ano, walang lumabas na araw ah. Wala siya ng araw. Malamig. Malamig. Beer na nga talaga. Yung labas tayo, mag jogging tayo doon sa park. Dito okay na rin dito. Jogging. Pero doon tayo sa park na natin. Kung mag-jogging tayo doon. Ayan o. Ito yung labas natin. Labas tayo labas. Laki ng sapa. Oh. Aga na yung ano ha. Namumula. Walang ka-traffic-traffic yung umaga. Ayan o. Ito tayo sa park. Malapit lang naman yung park dito na ano. Okay rin. Tayo mag-jogging. Marami sigurong jogging doon ngayon. Tagal na ako hindi nakapag-jogging. Siguro 4 months na. Ngayon lang ulit tayo jogging. Si para, ay, ang ganda ng bulaklak dito ah. Ito yung hiring dati, wala na ngayon. Tapos meron pa yung isa eh. Ito bago to. Dito ba yung nakapos na pala? Di pa yata tapos yan. Kakatapos lang ng ano yan, building. Pasyalan yata yan dati. Tapos binago, ginawang factory. Kasi yan, oh, wala yan dati. Yung mga panel yata yan or kuryente.
Mga kuryente nasa labas nilagay. Pero pag sumabog yan, hindi damay sa loob, di ba? Ano to rito eh, yung dole yata nila to rito. Ang ganda ng bulaklak na to ah. Season niya ngayon sa bulaklak. Ang dami oh. Oh, ayan. Diba? Dilaw na dilaw. Alright. Ganyan lang yung park sa ano. Ganda oh. Ah, dito yun oh. Nag-post na karaan dyan ng hiring. Ano yun naman yun? Maintenance. Malaki yung ano. Malaki yung offer na sahod nila. Nasa magkano yung offer dyan? 55,000 yata yun hanggang nag-range siya ng 55,000 pesos hanggang 90,000. Ah, dalawa pala yun. Maintenance at saka machine operator. Dito nga yun, nakapost dyan oh. Dalawa yun, dito yung isa oh. Dito yun, ah, Dyna pa rin. Oo, doon rin pala. Kaano pala yun ng ano? Kadikit doon nung nakaraan. Doon sa harap. Iisa lang yun. Ano siya, tailor made, yan. Mga ano siguro na. Mga tela siguro yan dyan. Ito, malakas to rito eh. May mga Pinoy din dyan. Malakas yan dyan kasi madalas nagpapapasok ng Sabado Linggo dyan eh. Mga wire yata yan. Ayan, karolyo mga wire yata yan.
Oh, yun. Ito yung dole nila. Ayan, oh. Development Agency Workforce. Parang ganun. Development Agency. Sa akin to. Tawid tayo. Nandyan, dyan na, oh. Yung sa may stoplight. Nandyan sa gilid yung park. Doon to. Lapit lang. Ilang minuto lang sa drone. Takbo tayo saglit. Walang naglilinis ngayon dito. Nandyan lang. Malapit na tayo. Alright. Sheesh. Dito muna natin tapusin. Haba na ng video natin. Kaya ito, ang ganda ng ano nila rito. Paggabi. Nakisilong, ay paggabi. Pagtanghali. May lilim pa rin madaanan. Pwede pa rin magtambay. Paano? Pahinga-hinga ka. Eh, pwede. Ang ganda ng pagkating ng ano. Tingnan mo naman, oh. Ang ganda. Ang laki. Ang ganda ng pagkabilog. Shape talaga siya. Ito rin, oh, yung santa na mali, ano, damo. Ang ganda ng pagkakating nila, oh. Alright, alright. Nandyan, malapit na tayo. Dito natin tapusin. Haba ng video natin, ah. Alright. Sheesh.